Praise God at sa uh, lahat ng bumubuo ng punto por punto. Okay. Ah, ito sa akin, nagawa ko ng listahan dito kasi <laughs> sinulat ko talaga yung mga importante na ano na mga details para may guide sa ano. Ito sa akin naman, uh, <clears throat> uh, parang ano lang din, gusto ko lang i-share to kasi nag-chat nag- nag-chat ako kay ano kagabi, kay Brother Wendell. Uh, nag, may tinanong kasi ako sa kanya about doon sa ano, sa bakit galit yung uh, church doon sa mga sa mga mason kasi yung brother ko kasi is uh, one of them, parang ganun. Tapos tinanong ko si Brother Wendell, tapos meron siya pinakita sa akin na ano, yeah, yung book na nandun yung nakasulat kung bakit uh, ganun talaga yung church sa ano, parang condemn sila. So naintindihan ko, malinaw na malinaw doon. Tapos yun na nga, it leads to ano na naisip ko na may pangyayari sa ano, sa life ko, sa family ko na ano talaga siya, grabe. Uh, parang wala talaga, kumbaga kung sasabihin natin na madilim talagang kadiliman yung ano, uh, kadiliman talaga, wala, parang walang Diyos, walang walang ano talaga, walang faith, ganun kasi although yung family ko is a Catholic uh, ano family, pero yung parent kasi namin hindi sila talaga masasabi natin na na may devotion, uh, nagsisimba, parang casual, casual talaga na ano, uh, mas pipiliin pa ng ng mama ko na mag ano, mag uh, attend sa mga business niya uh, during time ng ano, pagsamba kaysa magsimba, magpunta ng ano. Kaya kami, ako particularly kasi ako yung panganay, lumaki talaga ako na ano, uh, hindi talaga ako na ano sa church, parang wala lang. Tapos mabigat sa akin yung mga ano, mga prayers, magpe-pray, hindi talaga, kumbaga mag, may struggle talaga sa ano, sa kalooban ko na nakakapagod naman ito. Tapos uh, yung magro-rosary, luluhod ka, matagal na ano, matagal na minuto, abutin pa ng mga oras, ganun. Talagang ano talaga sa akin yan, mabigat talaga sa kalooban ko yan. Uh, kung pwede lang magawa ng excuse, gagawin ko talaga, parang yun ang mindset ko talaga dati. Tapos yun, yung yung mama ko, yung family ko, naging active kami sa ano, sa occultism. Kasi yung mama ko, naalala ko before ako umalis uh, pa Saudi, that was uh, between twenty thirteen at saka twenty fourteen. Grabe talaga yung ano namin sa mga albularyo, yung mga pampaswerte, yung mga habak. Uh, meron ako noon, kami lahat talaga, meron kami. Naalala ko before ako umalis ng Pinas, meron ako noon, dadala ko dito sa ano, sa bewang ko. Tapos marami pa, may dalawa akong ano eh, dalawa yung sa akin eh, pero hindi ko na maalala kung saan nakalagay yun. Kasi naalala ko, kasi nanonood na ako ng punto por punto that uh, time. Medyo ano na eh, sobra sa ano, mga siguro almost two months na akong nagsusubaybay dito. Na-realize ko talaga na <clears throat> wala talagang kabuluhan yung uh, bagay na yun.
Talagang ano, wala talaga siya. Tapos yun, ah, ako before, ah, nung nag-ano na ako, nag-college na ako, ah, bili, ano ko na lang, wala talaga akong belief sa religion. Totoo talaga yan. Ako masabi ko talaga na naging ano din ako, parang mas naano ko yung mga ano ng atheism. Kasi nakikita ko yung mga nag-ano sa akin, naghihikayat sa akin na nakikita ko naman sila, wala ring magandang ano sa buhay nila, parang gano'n. Ah, yung iba, ma- magaling mag-ano sa Biblia, pero nakikita ko naman sa mga gawa nila, wala din. Yung mga kaibigan ko sa Sabadista, yung mga kaibigan kong ano, ah, Baptist. So particularly talaga yung dalawa na yan, yan sila yung naging ano ko eh, lalo na nung nasa Thailand ako. Yung dalawa talaga na grupo na yan ang ano, mga kamingle ko kasi mostly kasi doon nakakasama ko, yun ang ano nila eh. Tapos ako lang yung medyo ano, ah, Katoliko pero hindi din naman ako devoted. <laughs> Wala din akong ano sa sarili kong ano ba. Tapos yun, ah, kasi wala din naman ako makakasama ano doon. Kaya naano ko sa kanila. Kaya laging pinapamukha nila sa akin yung ano, yung Ephesians two eight. Lagi talaga sinasabi sa akin yan ng mga kaibigan ko na ano, hindi mo na kailangan ng ano, hindi mo na kailangan ng mga gawa kasi yung Panginoon natin, na-save na tayo. Oh, by the grace of God daw sabi. Lagi nilang sinasabi yan, lalo na pinsan ko. Sabi niya, by the way, na-save ka na. Wala, hindi mo na, kaya ako naisip ko naman, ganun, ganun lang pala kadali yung ano, yung kaligtasan. So, kaya ako masyadong nawala yung ano, lumayo yung loob ko sa Katoliko kasi sa Katoliko nakikita ko ang dami-dami talagang ginagawa. Padasal, may mga ganyan-ganyan pa tapos yun ang tumatak sa isip ko. Pero ako, hindi rin ako bilib doon sa sinasabi ng ng pinsan ko kasi nga nakikita ko naman siya, sinasabi niya gano'n, pero yung mga ginagawa din kasi parang marami ring mali, marami ring kasalanan. Kaya sabi ko, wala rin talagang maayos na religion. Yun ang nasa isip ko, wala talagang maayos. Yun ang, yun ang tumatak sa isip ko. Kaya ako, mas naano ako sa occultism. Simula nung mag-ano ako, mag-join ako sa E C, yung ah, networking. Meron kaming training dyan. So, nung nag-start ako, no, kasi sabi kasi may belief kasi sila na ano eh, ang ano kasi natin, yung aspect kasi natin, meron tayong conscious state at saka unconscious state. Yung ginagamit kasi yan siya, pang-align daw dun sa unconscious mo kasi habang ikaw daw ay nagpapahinga, ano siya, yung yung ano mo, yung unconscious mo, nagte-take over siya sa sa katawan mo. So, ang ginagawa kasi nila para daw yung yung grasya ah, bubuhos talaga sa iyo, gagawin mo yung ano, dapat naka-align yung conscious at saka yung un- unconscious mo, dapat naka-align daw yan para daw ano, para yun ang ano eh, sinasummarize ko lang yung ano, yung ah, belief about that. Kasi inaano siya eh, parang meditation siya eh. Uh, meditation siya na music na talagang pinapakinggan mo uh, habang tulog ka, ganyan. Tapos yung tinanong ko, sinabi ni Brother Angel, hindi talaga ano yun, against sa C C C. So yun, nalaman ko na wala pala talagang kaguluhan yun. Tapos isa pa, na ano din ako, na na-involve din ako sa yung ano, yung Judaistic mysticism, na yung Kabbalah, yung belief na yan na may dalawang direction daw kasi talaga yung ano eh, yung tao eh. Pag dito daw sa men, dito sa mental state, ano, ano ka daw, mas ma-discern mo yung ano, yung uh, ano ng God kung, pero hindi sinasabi kung si Kristo, kung sinong God na ano yan, wala, wala sinabi, basta ano lang talaga siya. Parang parang uh, divine ano, hindi ko alam, basta walang explanation eh na doon. Tapos doon sa sexual part, kasi meron daw mga tao na ano, sinasabi doon na mas sa loob ko, parang naintindihan ko na ito talaga yung parang na totoo uh, that time. Parang totoo talaga siya kasi sabi ko, yung mga tao kasi, yung mga makamundong tao, yung masyadong nafo-focus sa, sa mga makamundong bagay, ano talaga sila, malayo sila sa Diyos, kumbaga hindi nila, hindi sila ano, hindi sila, malayo talaga sila kasi yung energy kasi nila doon nila nafo-focus doon sa doon sa ano, sa earthly things. So yun ang ano doon, parang hindi talaga sila ano sa Diyos kasi nga iba yung direction na tinatahak nila eh. Whereas kung dito ka sa ano na yung nagme-meditate, yung nag, nag nagdadasal na humingi ng ano na yung china-channel mo yung energy mo dito sa ano, malapit daw sa ano, mas ma-discern mo daw yung ano, yung power ng ano, Panginoon. Yun ang explanation doon. Pero sabi ko naman kasi parang ito yung ano, parang ito yung totoo. <laughs> Ganyan eh. Pero na-realize ko talaga lahat yan wala. Tapos to make the long uh, long story short, doon sa trabaho ko before, na-notice ko, nagkakaroon naman ako ng magandang, maganda naman talaga yung career ko nung nasa Thailand ako, maganda yung trabaho ko doon. Laki yung sahod. Kaso, napapansin ko talaga every every time, hindi talaga siya nagtatagal. Hindi talaga siya nagtatagal. As in, umaabot lang siya ng mga ilang taon, tapos bigla rin naman nawawala, tapos mag-shift naman ako ng career, ganun din. Maganda yung simula, pero wala din, hindi talaga siya nagtatagal. Walang nagtatagal talaga, yun, yun ang napapansin ko. Tapos hanggang ngayon, uh, nag-try kami na mag, ano, nag-try akong mag, uh, mag-invest doon sa doon sa networking. O nakapag-start ako, kumikita na rin ako doon. Kaso hindi rin talaga nagtatagal, mga three years lang talaga siya, wala na, nawala na rin. Simula nag-stay ako sa Manila, kasi yung sinabi ko doon sa training namin sa J-Lin Project, marami na akong ano doon, marami na akong customer doon sa may ano, sa may Rosario, Pasig, doon sa ano, sa Green Hills, San Juan, gano'n, kasi nag-B B M S kasi kami doon, eh, umiikot-ikot kami doon. Tapos medyo gipit talaga kasi kulang. Alam niyo naman pag nagstay ka sa Manila, pag wala ka naman tayong ibang work doon, para alam ang laki ng gastos, mahirap talaga. So nakapag-decide ako na uwi ako ng Mindanao.
Kaya doon, hindi rin nagtagal, mga ten days lang, namatay yung mama namin. So, na-realize ko na talagang nagbago yung plano. Nagbago talaga lahat. Kasi gusto ko pa sanang bumalik, i-continue yung ginagawa ko dun sa ano. Eh wala, hindi ko na rin talaga maano. Kaya yung ginawa ko, yung mga customer ko dun, yung na-build up ko na ano doon, binigay ko na lang dun sa upline ko. Siya na lang ng, siya lang yung nag-follow up. Tapos ulit, nag-ano kami, nag-invest kami sa, sa nag-ano kami ng uh, babuyan, ganyan. Hindi rin talaga nagtatagal, pero maganda naman talaga yung start sana. Kaso yung napapansin ko talaga, kasi ako, hindi rin talaga ako nagsisimba, totoo talaga yan. Kasi nga, doon sa belief ko, uh, ibalik ko yung una na hi, na nawalan ako ng belief sa ano, sa mga religion. Hindi ako nag hindi ako nagsisimba, as in hindi rin ako nag nagpe-pray, nagpe-pray ako pero I'm not in a state of grace din. So wala ring kwenta, ganun. Tapos yun na, pati yung relationship ko sa ano sa family ko hindi na rin hindi rin talaga maayos. Tapos mainit yung ulo ko lagi. Parang yun ang yun ang na-notice ko. Kaya simula nun eh may nangyari itong ano nag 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 uh, nag-i-internet ako, na stumble ko itong ano itong uh, program na to, yung punto por punto. So ito lang talaga first time masasabi ko na ano, dito ko naintindihan kung gaano talaga kahalaga yung ano, yung pagpe-pray na dapat nasa state of grace tayo. Na naalala ko talaga yung sinasabi ni Brother Wendell lagi. Sabi niya na proper disposition of morality, uh, state of grace at saka faith, para ganun. Para ano daw talaga, para maayos yung ano natin, yung spirituality natin, ganun. So nakikita ko na yung kahalagahan. So yun, nanonood ako ng debate. Yung ang nakapag-push talaga sa akin is yung debate talaga ni ano ni Father Darwin at ni ano, yung kay uh, yung ministro ng I N C, yung si Parba. Kasi napanood ko talaga yun. Doon parang naano ako, parang kasi ako talaga grabe yung ano ko eh, na nabautismuhan pa ako sa Pentecostal Church nung nasa Saudi ako kasi sa kagustuhan kong makapagsimba, nalaman ko na meron palang Christian Church. So, akala ko Catholic. So hindi ko alam na yung nag-invite sa akin pala Pente- Pentecostal pala yung ano, yung simbahan. Pagdating ko doon, <laughs> isa-isa yung mga membro, may mga Bible sila lahat eh. Tapos yung ano, yung pastor sa harapan, yung naabutan ko, nagtatanong siya, o sige, sino yung ano, sino yung gustong mag uh, mag-share ng ano, ng verse about leadership? Ah, may nagtataas ng kamay, tapos may silang lahat may Biblia eh. Tapos may nagbabasa, sabi ko, ang galing naman ano to, ah, ang gagaling ng, ng mga tao dito sa ano. Parang, parang nahihiya din ako kasi ako hindi ako hindi ako ano, hindi ako talaga Bible person sa totoo lang.
Tapos, yung may nagsishare yung about sa love, ganyan. May mga verses, ang bilis talaga nila, grabe. Tapos, nung yung nag-invite sa akin, sabi niya, ah, bro, ano, ah, may gagawin tayo after ng ano daw, yung after ng worship, sabi niya. Sige, ano ba gagawin din? Yung pala, hindi ko alam na ilulubog pala sa tubig yung ano, yung ah, bautismo sa sabi ko, ah, parang napasubo na ako kasi nandun ako sa ano eh, nandun na ako eh. <laughs> Sabi ko, ah, hindi na ako ano nito, parang sige, okay lang. Okay. So yun, nag, nagpalit ako ng damit, may pinasuot sila sa akin, tapos nilubog nila ako sa tubig. To think na parang wala lang, hindi ko hindi ko ano yun, hindi ko hindi pumasok sa isip ko kung ano ang ano talaga yung yung spiritual ano doon, ang impact niya. Hindi ko na-realize lately until nung napanood ko talaga dito sa Punto por Punto. So sa akin nung una parang wala lang, ay pareho lang ano, simbahan lang din naman yan. Tapos <clears throat> nung inassign din ako, sabi nung ah, area manager namin dun sa kumpanya ko sa Saudi, sabi niya, "Orly, I will assign you dun sa ano sa Makkah." Sa Makkah daw. Tapos alam mo naman sa Makkah kasi parang pilgrimage kasi ng Islam yan. Hindi bawal talaga doon ang pumasok na hindi ka Muslim. So sabi niya sa akin, tinanong niya kung ano religion ko. Sabi, sabi ko, nagbiro ako sa kanya. Sabi ko na from my head to my ano waist, Christian. Pero from my waist pababa, Muslim na yun. <laughs> Tapos natawa siya. Nagbiro ako sa kanya. Sabi niya, mag-convert ka. Sabi niya, mag-convert ka ng ano ng ah, Muslim para i-assign kita doon. Kasi yung yung Tausug kasi namin na, na ano na safety officer umuwi, hindi na bumalik, nagsabi bakasyon lang, tapos hindi na lumipat pala na ibang kumpanya. So yun, sabi niya sa akin, lipat niya ako. So yun naman, punta ako ng ano, sabi niya, sige, mag-ano ka. Tapos nung nagpunta ako sa sa madrasa, may na-meet kong ano, yung mga imam na alat ko, sabi niya, sige, mag-ano ka diyan. Yung mag-recite daw ako ng ano, yung first verse ng Quran. <laughs> Ano, si- so, sinusunod. Tapos, ang daming nagpa-picture sa akin. Grabe talaga. Ang, ang dami. As in, ano talaga, parang accepted na accepted nila ako. Yung mga Pakistani, yung mga, mga ano, mga Indian Muslim, yung mga, mga Masri, yung Masri, yung mga Egyptian, yun. At saka yung ibang mga Saudi. Tapos tuwang-tuwa sila, ganyan. Iba nagbibigay ng ano, bigay na sila ng pera. Pero nasa isip ko, grabe pala talaga yung ano, no, parang maganda dito sa ano ah, kasi <laughs> nagbibigay ng pera tapos parang ano sir, pero naisip ko ngayon, hindi ko naman, although hindi ko naman talaga siya na-practice kasi nga ayoko rin eh. May tinatanong na sa akin, ang ayoko talaga yung nagdadasal na limang beses sa isang araw. Yun ang lagi kong sinasagot ko sa ano, parang joke lang sa akin ba. Pero may ano pala talaga yun, may spiritual impact yun sa ano pala natin nung na, na ano ko dito. Kaya ako sabi ko, kaya siguro yun ang nangyayari sa buhay ko na walang ano siya kasi hindi talaga siya ano, hindi siya talaga naaayon dun sa tama.
Yun ang, yun ang ano ko. Tapos, simula nung napanood ko talaga, nagsusubaybay na ako dito, ang dami ko talaga natutunan sa totoo lang. Uh, yung mga sinishare, yung sinishare kaya nung nakaraan, yung sa ano, yung sa, kasi hindi ko talaga nasagot na maayos yung pinsan ko eh, about dun sa Ephesians two eight. May ano ate, si Brother Aljan ate yung nag-share nung nakaraan na video na panood ko, yung sinundan ko kasi yung yung ano yung verses na dapat palang pang-rebut doon. So yun, naalala ko na yun, talagang inano ko na yun, yung nasa James, yung sa James two nineteen, twenty-four, twenty-six yun. Talagang binasa ko yun kasi tiningnan ko talaga, andito lang pala talaga yun. Kaya naisip ko, ang ano lang pala talaga sa atin is mag-ano lang talaga, mag-study lang. Kaya sa mga nanonood, sa mga nanonood na uh, hindi Katoliko dito, ang ang ano ko lang talaga, yung message ko lang talaga sa inyo is uh, huwag niyo pong iwasan yung ano, yung ibang mga reading na yung naaayon lang sa ano, sa pinaniniwalaan niyo. Kasi ang Bible kasi talaga is that may marami talagang context. Hindi mo talaga siya pwedeng piliin lang yung ano, yung babasahin mo tapos doon ka lang talaga mag-focus. Hindi talaga siya ganun. Dapat talaga as in basahin mo talaga, intindihin mo uh, as much as possible. Yung laging sinasabi ni Brad Jando dito <laughs> doon sa ano niya, yung sa mga nakikipagdebate sa kanya na sino daw yung Bible scholar o na ano na nag-approve ng interpretation. So talagang sabi ko, uh, talaga yung may sandalan, kumbaga yung may reference talaga. So yun lang. Tapos sa mga Katoliko naman na ano, na medyo gusto nyong gusto nyong uh, uh, pumunta sa ibang ano, sa ibang grupo, ay ang masasabi ko lang din talaga kasi based on my experience talaga, before tayo mag-decide na aalis tayo o ano man yung gagawin natin na iwan iwan natin yung ano, yung uh, na uh, kin- kinalakihan nating ano, yung faith, especially pag Katoliko ka, uh, anuhin mo na, uh, aralin mo muna, intindihin mo kung ano talaga, kung ano talaga yung uh, paniniwala, ano talaga yung doktrina meron tayo. Kasi usually talaga, totoo yung sinasabi ng iba na ang dami talagang umanib sa ibang sekta na ano, na hindi talaga nila naintindihan, they do not fully understand kung ano talaga yung faith, kung ano yung ano nila. Kasi hindi rin, mostly kasi sa Katoliko talaga, totoo, hindi talaga nababasa ng Bible. Totoo talaga yun. Kasi mostly pinaniniwalaan yung occultism, yung mga ano, yung uh, magtabi-tabi po sa uh, pag nasa ano tayo, pag nasa labas sila, pag umiihi, kasi takot sila na baka daw magkaano sila doon sa mga mga extraterrestrial na <laughs> na mga being. Tapos ang dami-dami talagang mga paswerte na hindi talaga related dun sa teaching. So yun ang na-realize ko lang talaga. So yun, kaya ako ngayon about sa prayer, uh, tingnan ko rin yung si, si yung uh, prayer niya, no, yung mga yung kay Saint uh, Father Pio na kung yung the best time na mag mag-pray. So, yun, pina-follow ko yun. Tapos napansin ko simula nung nag uh, ano ako dito, nag uh, subaybay, parang madali na sa akin yung ano, yung ganyan, yung mag uh, mag-meditate, mag-pray, mag ano, madali na talaga. Yung pag especially talaga yung rosary, guys. Yung sinasabi ko guys, yung rosary talaga guys, grabe talaga ang bigat ng ano ko talaga diyan before. Eh, especially lang pag may lamay, may lamay talaga yung nagpe-pray, syempre, di ba? Uh, service na ano, may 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 padasal ganun. Kahit doon ayoko mag-ano, ayoko mag-join kasi parang sabi ko, ay naku, naku nakakapagod talagang mag ano, maghintay, yun. Pero sa totoo lang ngayon, na-realize ko na dapat meron talaga tayo, meron talaga tayong uh, prayer, dapat meron talaga tayong faith, meron talaga tayong uh, something na totoo na sinasandalan sa buhay natin para may direction. Kasi wala talaga ano eh. Ang sa akin kasi, nangyari sa akin, wala talaga as in before, walang-wala talaga. Kumbaga, Katoliko lang, casual na ano, pero hindi hindi talaga nagpa-practice. Wala talagang ano. Kaya yun lang din naman masasabi ko. Kaya sabi ko kay Brother, Brother Wendell kagabi, si may share lang ako kasi ito yung nangyari sa akin. Alam ko maraming nakaka-relate sa ano, sa sa uh, sitwasyon, sa sitwasyon ko na ano, na ito. Pero sabi ko lang, before natin no is mag-ano talaga tayo, aralin talaga natin. Yung iba kasi ayaw nilang magbasa ng ng Bible. Kung ayaw niyo ano, manood na lang kayo dito. Kasi dito ang dami, mas marami akong natutunan talaga sa kapapanood dito. Hindi ako masyadong nag, nag ano, sa, pero dito lang nang nanonood na ako sa punto punto, ang dami ko talagang na ano, nakuhang mga importanteng uh, doktrina, mga importanteng bagay para dun sa ano natin, para nasa state of grace tayo. Yun lang talaga. So, yun lang, Brad Jando. Uh, salamat.